Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagpasya si Nanay Candida na sunugin ang lahat ng mga kubo sa lugar ng Tumana at nagpasya na din ang matandang babaylan na magtayo ang mga ito ng kuta na hindi kalayuan doon sa Tumana. Batid niyang sa mga nangyayari ngayon, maaaring magsipuntahan ang kakampi pa ng mga ito dito sa lugar ng Tumana para mag-imbestiga. At pagkakataon na naman nila iyon para maatake ang mga ito. Binabalak na nitong si Nanay Candida na patay na ang lahat ng mga ito. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, sinunog na nila ang lahat ng mga kubo doon sa lugar at pagkatapos nagpunta ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Papagabi na kasi sa mga pagkakataon na iyon kaya kinakailangan nilang makagawa agad ng masisilungan para sa magdamag. Naiwan naman sina Pablo at Botyok doon sa Tumana para magbantay kung sakaling may mga dumating doon na mag-iimbestiga. Nakatago ang mga ito doon sa gilid ng mga kakahuyan. Nandoon din ang kanilang sasakyan na itinago doon sa mga makakapal na mga dahon ng mga puno sa paligid. Samantalang ang grupo nila ni Nanay Candida nang makahanap ang mga ito ng mga mas malalaking puno ng kahoy at may mga batuhan, agad na nagdesisyon ang mga ito na dito na sila magpalipas ng gabi at gumawa ng mga maliliit na kubo. Nagtulong-tulong na ang mga ito para makagawa ng dalawang mga kubo. Isang kubo ang kanilang ginawa doon sa gilid ng batuhan at isa naman doon sa medyo kataasan na bahagi ng isang malaking puno ng kahoy.
Dalawang kubo ang kanilang ginawa para mayroon din silang nakatukang magbantay sa buong paligid ngayong gabi. Sa ibabang kubo sina Nanay Candida, kasama sina Rosa at ang kanyang dalawang mga anak na sina Akiko at Abo. Kasama din ng mga ito itong si Gabriel. Nandoon din sa baba ang tatlong mga nabihag nila na sa mga pagkakataon na iyon nagamot na ito ni Nanay Candida. Doon naman sa itaas na kubo, sina Buno, Luis at itong si Lucas ang nakatukang magbantay sa buong paligid nang kumagat na ang dilim. At medyo gumaling na ang pakiramdam nitong si Manong Aking, nagsisimulang magtatanong na itong si Nanay Candida. Wika ng babaylan. Sabihin mo sa akin ang lahat-lahat, Aking. Ipapangako ko ito sa inyo. Palalayain ko kayong buhay. Sabihin mo sa akin kung sino ang nasa likod ng lahat ng mga ito. Binigyan pa kita ng isang pagkakataon para mabuhay. Dahil kung gugustuhin ko, kaya ko pa rin na malaman ang lahat-lahat ng mga itinago ninyo sa pamamagitan ng iyong isipan. Batid kung wala kang kakayahan para malagyan ng mga malalakas na harang ang iyong nakaraan. Kaya nagpasya na itong si Manong Aking at ang dalawa pa nitong mga kasama na magsalita at sabihin ang katotohanan. Sagot nitong si Manong Aking, malawak ang aming organisasyon sa tatlong mga isla. May mga nakatukang namumuno sa bawat isla. Ang isla ng Mahanay, isla ng Walog at ang isla ng Siquijor. Kasama din ang islang ito. Ang unang layunin ng aming grupo ang mangunguha ng mga batang mayroong kakaibang kakayahan tulad ng mga batang iyan. Sabay nguso nitong si Manong Aking doon sa dalawang mga bata na sina Akiko at Abo na nasa labas ng kubo. May mga gagawin na ritual ang apat na tinatawag na alas. Ngunit hindi pa namin nakikita ang mga ito kailanman. Tanging ang mga namumuno lamang sa amin at ang mga nakatukang mamuno sa bawat isla ang nakakita at nakakakilala sa mga ito. At ang isa pang layunin ng aming grupo ay ang magbinta ng iba't ibang mga kagamitan na galing sa mga kampo ng kadiliman. May mga kinakausap din ang aming grupo na mga barangan, manlalason at iba pang mga masasamang antingero at albularyo na sumama sa aming grupo. Sa totoo lamang, hindi ko kagustuhan ang mapasama sa grupo ng mga ito. Sa maniwala man kayo o hindi, bihag nila ang aking kaisa-isang apo na babae. Hawak ngayon ang aking apo ng isa sa mga namumuno sa grupong ito dito sa isla ng Puego. At kung hindi ako susunod sa kanilang mga utos, Maaaring mayroong masasamang mangyayari sa aking apo at ayaw kong mangyari ang mga bagay na iyon. Dahil kaisa-isa ko na lamang na pamilyang natitira dito sa mundo ang aking apo. Napagtanto naman itong si Nanay Candida ang katotohanan sa pinagsasabi ng matandang si Manong Aking. Muling tanong ng babaylan. Naniniwala ako sa mga sinasabi mo, Aking. Ngayon, sabihin mo sa amin kung saan matatagpuan ang mga sinasabi mong namumuno sa grupo ninyo dito sa isla. Agad naman na sinabi nitong si Manong Aking kung saan ang lungga ng mga ito. Ngunit hindi nga lamang siya sigurado kung doon pa rin ba ang kinaroroonan ng mga ito dahil nabalitaan niyang nagpalipat-lipat ng pwesto ang mga ito. Ngunit ang huling sinasabi nitong si Manong Aking ang nakatawag ng pansin kay Nanay Candida. Ayon kasi nitong si Manong Aking, dahil sa nangyayari ngayon dito sa bukirin ng Ipil at ang pagkamatay ng maraming mga kakampi nila, maaaring kikilos na ang grupong pinamumunuan nitong si Commander Barracuda. Kakarating pa lamang ng grupong ito dito sa bukirin ng Ipil. Nakatuka ang grupo ng mga ito na siyang magmando dito sa kabundukan ng Figo para wala nang makakapasok pa na maaring banta sa kanilang grupo. Ang grupong ito ay ang mga rebuilding tadtad na galing naman sa kabilang isla kung saan doon sila nagparami at nag-aaral ng mga kakaibang kakayahan tulad ng paghipnotismo at ang hindi tatablan ng mga bala. Matagal ko na din gustong tumiwalag sa grupong ito, kundi lamang dahil sa aking apo na hawak nila. Ngayon, pakiusap Nanay Candida, iligtas mo ang aking apo. Tutulungan ko kayo at nakahanda akong mamatay basta mailigtas lamang ang aking kaisa-isang apo. Sa tingin ko din, Nanay Candida, sa nangyayaring labanan, kikilos na ang mga tadtad at mag-iimbestiga ang mga ito doon sa Tumana. Hindi sila tinatablan ng basta-basta ng mga bala at ng kahit na anumang patalim. Ngunit sa tingin ko, kaya ng grupo ninyo na talunin ang mga ito. Marami din ang kanilang bilang. Mas nakakabuting pagtuunan muna natin ng pansin ang mga tadtad bago natin hagilapin ang kinaroroonan ng mga namumuno sa mga ito.
Ang dalawang mga kasamahan ni Manong Aking, nagpahayag na din ang mga ito ng tulong sa kanila. Tulad kasi ni Manong Aking, nagiging biktima din lamang ang mga ito. Nang makita naman ni Nanay Candida ang sinseridad ng mga ito, pumayag din ang babaylan. Ngunit may mga pinabaon na usal itong si Nanay Candida doon sa tatlo, para kung magtaksil man ang mga ito, agad na mawawalan ang mga ito ng buhay. Pumayag naman ang tatlo sa kasunduan sa kanila ng matandang babaylan. Matapos iyon, agad nang tinawag ni Nanay Candida sina Luis, Gabriel at Lucas para ihayag sa mga ito ang ibinunyag ni Manong Aking sa kanya. Agad na napagtanto ng mga ito na malalagay sila sa alanganin kapag mapag-alaman ng mga nasabing mga tadtad ang kanilang kinaroroonan ngayon. Batid kasi ng mga ito na ang mga matatanda doon sa mga tadtad, malakas din ang kaalaman sa mga usal at mahusay din ang mga ito sa pakikipaglaban. Agad na tanong nitong si Lucas kay Manong Aking. Manong Aking, may mga nalalaman ka bang maaring mapagkukunan natin ng mga armas panlaban sa mga ito sa malayuan na bakbakan? Sa kanilang grupo kasi, tanging itong si Gabriel ang mayroong dalang baril. Dahil nga desidido na talaga itong si Manong Aking na makipagsabuatan sa grupo nila ni Nanay Candida, sinabi na nito ang isang kamalig na nasa gitna ng kakahuyan na pinagtataguan ng kanilang mga armas. Kailangan na bago iyon makuha ng mga tadtad, unahan na nila ang mga ito. Gabi na sa mga pagkakataon na iyon at madilim na ang buong paligid ng kakahuyan. Isang magandang pagkakataon para kumilos na ang mga ito. Agad na nagplano na ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin. Sina Lucas at Gabriel ang sasama kay Manong Aking sa pagpunta doon sa sinasabing kamalig ng matanda. Samantalang maiiwan naman sina Buno at Luis para bantayan ang kanilang kinaroroonan. Doon sa kinaroroonan naman nila ni Botyok at Pablo, nagitla ang dalawa nang makakaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya doon sa paligid ng tumana. Agad na wikang paanas nitong si Pablo. Dudong Botyok, mukhang nandirito na ang mga kasamahan ng mga napaslang ninyo. Manmanan na natin ang unahan. Agad naman na sumang-ayon itong si Botyok at dahan-dahan nang umuusad na ang mga ito papunta doon sa mga natupok na mga kubo.
Maingat na ang kanilang mga kilos at nagkarga na ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na sa bulag para hindi sila mararamdaman agad ng mga bagong dating na mga kalaban. Pagdating ng mga ito doon sa gilid ng mga sagingan, tumigil na sa paglalakad at pag-usad ang dalawa dahil nasisipat na nila ang dalang ilaw ng mga bagong dating. Nagtataka itong si Botyok. Sa tingin niya, hindi katulad ang mga nilalang na ito doon sa mga napatay nila kanina. Mas malalakas kasi ang mga presensya ng mga ito kumpara doon sa mga nilalang na nakakalaban nila kanina at napaslang. Kaya nagkasundo ang dalawa na huwag na silang lumapit pa doon sa mga natutupok na mga kubo at nagpasya na muna ang mga ito na bumalik doon sa mga kakahuyan at doon na magmamasida. Hindi pa kasi nila napagtanto ang kalakasan ng mga presensya ng mga iyon at baka hindi kakayanin ng kanilang mga sabulag ang kalakasan ng mga ito. Lumipas ang ilang mga minuto, nakakarinig ang mga ito ng sunod-sunod na putok. Ngunit saglit lamang iyon at pagkatapos tumigil din agad ang putukan. Nakita din nilang papalayo na ang mga dalang ilaw ng mga ito na papasuot doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Agad na nilisan nila ni Botyok at Pablo ang kanilang kinaroroonan at nagpunta ang mga ito doon sa mga kubo na itinayo nila doon sa unahan. Makalipas ang ilang mga minuto, agad na ibinalita ng mga ito ang kanilang nakikita doon sa may tumana. Tanging nasabi na lamang nitong si Nanay Candida. Tama nga ang hinala ni Aking na mag-iimbestiga nga ang mga ito. Mag-iingat tayo sa grupong ito, Dodong Botyok. Mga makabagong tadtad ang mga ito na galing sa kabilang isla at di hamak na mas malakas ang kanilang pangkat. Kabilang ang grupong ito sa mga nagtatangka sa ating mga buhay at sa aking mga apo na mga kapatid mo. Hintayin muna natin sina Aking, Gabriel at Lucas na kumukuha ng karagdagang mga panlaban ng mga armas para sa mga ito. Nagpasya na din ang mga ito na huwag nang pabalikin sina Botyok doon sa tumana at manatili na muna ang mga ito dito sa kanilang bagong kuta hanggang sa pagsapit ng umaga. Lumipas naman ang ilang mga oras, matagumpay na nakabalik sina Manong Aking, Lucas at Gabriel na dala-dala na ang mga bala at mga baril na nakalagay sa mga sako.
Ayon kay Lucas, saktong papalis na sila doon sa nasabing kamalig. Paparating naman ang grupo ng mga tadtad. At ngayon, batid nitong si Lucas na napag-alaman na ng mga rebuilding tadtad ang pagkawala ng mga armas doon sa kamalig. Kaya mabilis na gumawa ang mga ito ng pagbabantay sa buong paligid. Humiwalay sina Lucas at Gabriel na nagpasyang doon na sa ibabaw ng batuhan magbabantay para makikita din agad ng mga ito ang paligid doon sa kabilang bahagi ng batuhan. Dala-dala na ng mga ito ang mga baril at nagkarga na ang mga ito ng mga dasal para sa kanilang mga bala. Doon naman sa patag ng lugar, nang mapag-alaman ng mga nakatalagang mga pulis sa isla ng Figo ang mga pangyayari, agad na nag-imbestiga din ang mga ito. At sa kanilang pagtanong-tanong na pag-alaman nilang umakyat ng bundok ang mga hinihinala ng mga ito na may mga karunungan sa mga aral sa mga usal. Kaya bumuo na din agad ng grupo itong si Major Golbe para sundan ang grupo nila ni Nanay Candida sa bukirin ng Ipil. At pinaghandaan na din nila ang kanilang pag-akyat dahil batid nilang sa bundok ng Ipil nagkukuta ang mga membro ng talim ng dilim. Itong si Major Golbe, galing pa ito sa isla ng Mahanay at binigyan ito ng misyon para tugisin ang mga membro ng talim sa dilim dito sa isla ng Figo. Hindi rin pangkaraniwan na pulis itong si Major Golbe dahil bukod sa bihasa ito sa iba't ibang pamamaraan sa pakikipaglaban, nagtatangan din ito ng mutya. Katunayan, isang bisis nagkasama na sila ni Lucas doon sa bundok ng Basak. Nagpunta kasi ang grupo nitong si Major Golbe sa bundok ng Basak ilang taon na ang mga nakaraan para magsasagawa ang mga ito ng ritual bilang pagdiriwang sa mahal na araw at para na rin mas mapalakas ang kanilang mga tangan. At sa bundok na iyon, nagkakakilala ang dalawa. Dahil sa mga oras na iyon, nag-aaral din ng mga usal sina Lucas kasama ang grupo ng mga vigilante para mas mapalakas din ang kanilang mga karunungan at kakayahan. Madaling araw nang magpasyang magpunta na din sa bukirin ng Ipil ang grupo nitong si Major Golbe. Kasama niya ang limang mga pulis na kasama niya galing doon sa isla ng Mahanay. Dalawa sa mga ito ay hindi talaga mga pulis, ngunit kinuha ito ni Major Golbe para mapabilang sa kanyang grupo. Dahil na din ang dalawang matandang ito ay malakas ang mga karunungan sa mga usal. Dalawang matandang albularyo ang mga ito nakilala din sa isla ng Mahanay at ang tatlo pa sa mga ito ay pawang mga antingero. Tiwala itong si Major Golbe sa tulong ng mga ito, unti-unti nilang mapuksa ang kasamaan ng grupo ng talim ng dilim.
Bukod sa limang mga kasamahan ni Major Colby, kasama din niya ang mga pulis sa isla ng Fuego na umabot sa mahigit sa 20 ang bilang. Sakay ng kanilang mga sasakyan, kasalukuyan ng binabaybay na nila at inaakyat ang daanan papunta sa bundok ng Ipil. Sa kabilang banda naman, nagkakaroon na ng paglilibot ang grupo ng mga tadtad para mag-iimbestiga ang mga ito doon sa mga kakahuyan na nasa paligid ng lugar ng Tumana para alamin at magbabakas sakali na makikita nila doon ang grupo na pumatay sa kanilang mga kasamahan. Ayon kasi kay Commander Barracuda, hindi mga pangkaraniwan ang pumatay sa mga kasamahan nila. Bukod sa magaling ang mga ito sa pakikipaglaban, malalakas din ang mga tangan at mga karunungan batay na din sa kanilang mga nakikita doon sa Tumana. Naghati-hati sa tatlong grupo ang mga ito para mas mapabilis ang kanilang paghanap at habang papaumaga na, nagawi ang isang grupo doon sa gilid ng sapa na malapit lamang sa kinaroroonan ng mga kubo nila ni Nanay Candida. Saktong nakaidip na din kasi ang grupo nila ni Nanay Candida dahil na rin sa pagod sa nangyayaring labanan at inaakala kasi ng mga ito na wala nang magagawi sa kanilang kinaroroonan dahil papasikat na ang haring araw sa mga sandaling iyon. Kaya nagpasya muna ang mga ito na magpahinga at matulog na muna. At dahil sa nagdaang gabi, nakatulog ng maaga sina Nanay Candida, Rosa at ang mga bata. Sila lamang ang tanging gising sa umagang iyon habang naghanda ng kanilang agahan. Katulong naman ng mga ito sina Manong Aking na bumuti na ang kalagayan dahil sa mga malalakas na mga gamot na ibinigay ni Nanay Candida sa mga ito. Ngunit habang naghahanda ang mga ito para sa kanilang almusal, nasipat na pala ng mga rebuilding tadtad ang kanilang mga kubo na labis na ipinagtataka ng mga ito. Ayon kasi sa kanilang mga kasamahan, walang ibang naninirahan sa bukirin na ito maliban lamang sa kanilang mga kasamahan ng membro ng Talim sa Dilim. At sa kabilang banda ng kanilang pag-iisip, baka mga kasamahan din nila ang mga iyon na nakaligtas sa bakbakan doon sa may Tumana. Kaya agad na naglalakad ang mga ito papunta doon sa kubo nila ni Nanay Candida. Ngunit nagkarga na ang mga ito ng mga malalakas na puder para makasigurado. Habang papalapit ang mga ito, naramdaman naman ni Nanay Candida ang presensya ng mga ito, kaya mabilis na nagpalingon-lingon ang babaylan sa buong paligid.
At huli na dahil nandoon na ang mga rebuilding tadtad sa gilid ng mga batuhan na sa mga pagkakataon na iyon napatigil na din sa kanilang pag-usad dahil nakakaramdam ang mga ito ng malakas na presensya na batid agad ng mga ito na hindi galing sa kanilang mga kasamahan ang mga presensyang ito dahil di hamak na malalakas ang kanilang naramdaman.